Good morning everybody! Ayan, nandito na ako sa aking ano, sa aking terrace. Mag-uumpisa na tayo magtrabaho at tanghali na naman. Pero syempre bago ako maglaba-laba dito, magwawalis-walis muna tayo dito ng very very light. Kunti lang naman ang kalat dito. Walis-walis lang naman kasi alikabok lang naman. Total, maayos naman yan. Nakakalat lang dito yung mga pagkainan ng pusa. Tapos mga balahibo, yun ang kalat dito araw-araw. Ayan, syempre bago tayo maglaba dito ay lilinisin na naman natin ito para hindi naman tayo sisinghat-singhat dito. Ayan, marami na nga akong basura. Nakalimutan ko na naman bumili ng sako kahapon. Nakita ko na yung sako kahapon pero hindi ko nadampot na naman. Ayan, kaya ayan. Marami tayong kalat dito. Yung mga bag, mga supot. Lalagay ko lang dito yung ano, tago-tago natin. Yan. Kung dapat ibasura, ibasura na. Para hindi na pakalat-kalat. Tapos wawalisan natin ang mga balahibo ng aking mga alaga. Ayan. Kita nyo. Bago tayo maglaba, linisin muna natin to para hindi tayo mahirapan huminga. Kasi pagka maalikabok yung ilong ko, nag-uunahan yung sipon. Hmm. Kaya ayan, ang mother nyo. Magwalis muna tayo ng very light kay pag hindi natin winalis to, ano, hatsing tayo ng hatsing dito. Mamaya na lang natin buhusan ng tubig para talagang siguradong matanggal yung alikabok. Ayan, syempre, iaayos ko na tong aking mga planggani. Pag nisiseparate ko yung aking mga labada sa ano, sa di kulay at sa di sa mga puti, bago ako magwash-wash dito. Kunti lang naman yata itong labahin ko. Kasi hindi naman kami nag-aalis, dito lang naman kami sa bahay. Pagka lagi kami naalis yan, marami akong labahin. Ayan, mga basura, ay mga ano ito, basahan. Siyempre, ito na, umpisa na natin mag-separate ng mga labada natin. Dahil umaandar na naman ang oras natin. Kailangan matapos tayo dito ng maaga. Dahil alam nyo na, hindi lang ito ang gawain ko. Gagawa pa ako sa loob ng bahay, magliligpit pa ako, magluluto pa. Kaya ito yung mother nyo, laging ano, laging aligaga araw-araw. Ayan, separate ang mga panty sa ano. Ganito talaga ako maglaba. Mga siniseparate. Sa bagay, lahat naman tayo ganito maglaba. Kaya, dyan lang muna kayo ha. Wala ako masyadong ganap ngayon. Kaya, kay busy naman ang mother nyo sa paglalabada. Siyempre.
Kaya marami pa tayong gagawin, maglilinis pa ng bahay, maghuhugas, magluluto. Kaya yan, um, habang umiikot itong washing na to, pagkatapos ko dito mag, ano, maghugas nito habang umiikot ang washing, maliligo muna ako. Para pagkaligo ko, ay maglilinis muna ako. Pagkatapos ko maglinis, maliligo na bago ako magbanlaw nito. At least nakaligo na ako, hindi na ako pagod. Tapos habang naghihintay ng umiikot ito, ako'y mag magluluto doon sa kusina. Alam niyo na ang ating trabaho ay ano, all in one. Hindi pwedeng isa lang, sa isa lang tayo pupokus. Kailangan sa uh, oras-oras ay iba-iba yung ating ginagawa. Pagkatapos ng isa, jajump tayo sa isa pa habang ano, umiikot yung washing. Ayan. Pagka magbabanlaw na naman, tigil naman sa isa, magbanlaw na muna bago ano. Ganun lang ang trabaho ko dito. Paikot-ikot lang. Kung saan maluwag, kung alin ang kailangan tapusin, yun muna ang tatapusin ko. Pa-jump-jump lang ang aking trabaho. Yan. Pagkatapos ko nito, siseparate ko to. Siyempre, huhugasan natin to kay mga amoy ano, amoy pawis. Para mabango ang sinampay, kailangan ano, hugasan muna natin bago natin i-washing. Kaya may ano bagayan, mga pawis natin. Ayan. Tapos na ako mag-separate.